Nagsimula na ang pagsalakay. Ang mga alon ng kadiliman ay dumadaloy sa bawat sulok ng Encantadia. Sa pangunguna ni Mitena, ang makapangyarihang mandirigmang nilukob ng galit at paghihiganti. Unti-unti niyang sinasakop ang mundo ng mga Sang'gre. Si Mitena, ginagampanan ni RhianRamos, ay hindi na nilalang na kilala ng marami. Siya na ngayon ang sinasabi sa propesya ni Cassiopea, ang propesya ng pagbagsak ng Encantadia. Ayon kay Cassiopea, na ginagampanan ni SolennHeussaff, isang nilalang mula sa anino ang siyang wawasak sa mga kaharian tagapanganga, at magpapabagsak sa mga kaharian. Habang pinamumunuan ni Armea ang Sapiro, at pinagsisikapan nilang buuin muli ang pagkakaisa ng apat na kaharian, isa-isang pinapatumba ni Mitena ang mga tanggulan ng Lirio, Hathoria, at Adamaya. Walang sini-sino, walang kinikilalang pagkakaibigan. Ang tanging layunin, paghigantihan ang mundo na minsang tumalikod sa kanya. Ngunit sa gitna ng digmaan, isang tanong ang bumabalot sa isipan ng lahat. Bakit si Mitena? At bakit siya ang itinakda ng propesya? Anong lihim ang bumabalot sa kanyang nakaraan? At anong koneksyon meron siya sa mga Sang'gre na nais niyang pabagsakin? Ang digmaan ay nagsimula na. At ang mangyayari ng Encantadia ay hindi na nilalamon ng dilim. May pag-asa pa bang mailigtas ang mundo ng mga diwata? O tuluyan na ba itong magiging alipin ng kapangyarihan ni Mitena?